Alam nyo ba?
Painit na ng painit ang panahon habang papalapit ang pagdedeklara ng dry season o tag-init sa bansa. Ito ang epekto ng phenomenon na tinatawag na El Niño o panahon ng tagtuyot. Alam nyo ba na nangyayari ito kapag umiinit ang temperatura sa gitna at silangang bahagi ng Pacific Ocean kasabay ng paghina ng hangin mula sa silangan? Kada dalawa hanggang pitong taon kung mangyari ito. Anim hanggang labing walong buwan naman itong nagtatagal. Sa Pilipinas, ang El Niño noong Agosto ng nineteen ninety-seven hanggang Hunyo ng nineteen ninety-eight ang isa sa pinakamalalang naranasan. Katunayan, mula sa dalawampung average na pagpasok ng bagyo kada taon sa bansa, labing isa lamang ang naitala ng mga taong iyon. Ibig sabihin, nabawasan ng ulang makatutulong sanang malabanan ang epekto ng naranasang tagtuyot. seventy-seven percent noon ng mga lupa sa bansa ay natuyo at nagbitak-bitak. Umakyat din sa thirty-seven hanggang forty-two degrees Celsius ang temperatura na nararanasan noon sa bansa. Nagkaroon ng kakulangan noon sa tubig dahil na rin sa pagbaba ng lebel ng mga watersheds, ilog at irigasyon. Kaya't maraming taniman ang hindi nagamit o nataniman dahil sa kakulangan sa patubig. Alam mo bang bumagsak noon ang sektor ng agrikultura dahil na rin sa pagkalugi ng mga magsasaka at kakulangan ng supply ng bigas? Bumaba rin ang lebel ng tubig sa mga dam kaya't madalas mawalan noon ng kuryente. Samantala, bago matapos ang two thousand twenty-three, nagsimulang maranasan ang El Niño sa bansa na inaasahang magtatagal hanggang sa huling quarter ng taong two thousand twenty-four. Susundan naman ito ng La Niña o ang matinding tag-ulan. Ngayon, alam mo na!